Pagkatapos ng isang araw ng pagpasyal ko at paghintay ng aking kalamansi, pag-market ng Pilinat Candy, at pag-date namin ni Mrs., ay balik ako sa aking farm. Natulog at gumising ng 4:15 in the morning at nag-ready ang sarili para sa pakikinig ng salita ng Panginoon.
Morning, Pastor Boy.
Nakipagkwentuhan sa aking aso na si Pasti, uminom ng Coffee Arabica at himuhim ng Atomy. At sabi kay Pasti,
Let's get to work.
nagsimula sa pagpapakain ng mga manok. Of course, dahil sa gusto natin makapagtipid sa feeds ay pinapatukaan natin sila ng mga hinog na papaya. Nag-spray at nagdilig ako ng mga seedlings. Mayroong sili, ampalaya, at kadyos. Ginagamitan ko ng sprayer para hindi gaanong malunod yung halaman. Nag-mix din ako ng triple 14 at saka urea para sa ilalagay kong fertilizer sa mga bush sitaw. O, hindi kinakailangan ng gapangan. Less maintenance. So, dahil sa mainit sa ngayon, so tinatakpan ko ang fertilizer ng lupa. At mamayang hapon ay magdidilig ako, so tutuloy yung pagtunaw ng pataba diretso sa mga ugat ng halaman. So lagay lang ng konti, bubunutin yung mga damo, diretso tabon ng inilagay na pataba. So kumikinang yung dahon ng busitaw, ibig sabihin medyo malusog ang halaman. So hindi dapat nakadikit sa puno dahil susunugin ng pataba ang puno ng busitaw. Dahil sa mayroong mga dragon fruit, sinabay na rin natin sa pagdadamot sa paglagay ng pataba. Nako, mayroong bahagi ng plot na tinutubuan ng mga gugon. Napakahirap pa naman tong bunutin. At titigas at matalim ang dahon. Kaya ingat-ingat lang. Ayan, sinubukan natin bunutin pero wala, napuputo lang. Di bale, mas na mauunang yayabong itong ating mga busitaw. At bago man tumubo yung mga gugon, namimitas na tayo. Ito tayo sa field na may mga tanim na upo at saka kalabasa. Nako, andyan na, pataas na ng pataas yung init. Kinakailangan mas magmadali. Sige lang, sige lang. Yan. So, lagay ng pataba. Tatabunan yung pataba ng lupa. And then, from one hill to another. Ganun lang ating ginagawa. Dapat mabilisan talaga.
So, tuloy-tuloy hanggang sa baba. Ito ay kalabasa. Lalagyan ng pataba sa paligid ng halaman, tatabunan ng lupa para hindi mabilad. Kasi pag nabilad yung pataba, wala, sayang. O, titigas yung triple 14 at saka yung urea naman ay mag-evaporate lang. So pati yung upo, nilagyan natin. Yan, mabilisan. Yan, sa paligid. Yan, kapag mayroon na, tatabunan ng lupa. Isang hilera ng kalabasa, nagawa ko na ring takpan yung mga nilagay kong mga pataba. Yan. So, naglakad-lakad na tayo hanggang sa makarating tayo sa taniman ng kalamansi. Ito yung kalamansi na isang buwan ang edad. Buhay na at may mga nabubuo ng mga bunga, subalit tinutubuan ng damo. So naglagay tayo ng pataba at pagkatapos ng pataba ay ginamitan natin ng pala para takpan yung paligid ng puno. Dalawang bagay, matakpan yung pataba at saka yung mga tumutubong damo. So mabilis lang ang paghahawan. Oh, linis kaagad yung mga puno ng kalamansi. Ay nako, yung papaya, naunahan na naman ako ng mga ibon. Ay, nako, buti na lang may natira pa. So ngayon, hahatiin ko. Napakalambot. At ito ay yung yellow variety. Hindi ito red lady. Pero nako naman, ang tamis nito. Nako, sarap na sarap tayong kumain. Habang nakatingin yung mga uwak, sila ay naiinggit sa aking kinakain. Nako, yeah, sarap. Natutuklap lang yung balat sa laman ng papaya, kaya napakabilis na tanggalin at saka kainin. Oh, ano ba to? Nalungkot yung palago at saka yung uwak ay nagalit, umaaligid sa paligid ng ating taniman. Wala silang magawa kasi mas matibay tayo kaysa sa kanila. Tayo ang nagmamay-ari ng papaya. O, di ba? Yung pala yung mga naghahanap ng subwal o saha ng senyorita o rakadag, wala po muna kayong mabibili sa ngayon dahil nagre-replant ako. Yan, kailangan ko kasing mapunuan itong bahagi pa ng lupa. Yung mga nagtatanong kung ano naging resulta ng pag-spray ko ng herbicide, ito na yon, oh. Yan. Natuyo yung mga damo, pero yung ating lansones ay nananatiling berde. May mga bahagyang hindi ko nahagip ng herbicide kaya buhay yung damo. Pero yung mga natamaan, sure ball, patay sila. So hindi na tayo kailangan magdamo pa. Hahayaan na lang natin na mabulok. Ito pala ay ang lakatan. Mayroon ng bunga. Mayroon ng subwal. Kinakailangan lagyan ng pataba para mabuo at lumaki yung mga bunga. Subalit dahil sa mainit, kinakailangan matakpan natin yan.
Yan, dagdag pa tayo ng pataba. Yan, ganun din yung combination, urea at saka triple 14. O, para hindi masayang yung nilagay nating pataba, ayan. Siyempre, dapat matakpan yan. So, ang tatakip natin ay hindi na lupa, kundi mga dahon ng nyog. So, mamimili tayo ng mga dahon ng nyog na medyo matanda na. O, sa halip na matayo sa puno, ay kukunin natin kaagad para maging mulching sa paligid ng puno ng saging. Ayan, so may bunga. May intercrop na kakao ang ating mga lakatan. So lakatan, halimbawa sa loob ng 2 taon ay nakapagpabunga na tayo, ililipat tanim yung mga subwal at ang mag-flourish na ngayon ay yung mga kakao. Ayan, so magandang tingnan kapag may mulching ang puno ng mga saging. Ayan, dito naman ay ang mga tanim kong kalamansi at saka rambutan. Oh, kinakailangan ma-pruning ang kalamansi para hindi gaanong tumangkad at mas dumami ang mga sanga nito bago man tayo makapagpabunga. So lampas tao na rin yung tangkad ng ating 7 months old na kalamansi. Ito naman yung rambutan, nako, 1 taon at 4 na buwan pa lang yan. Pero kapag umabot ng mga 2 taon, talagang mayabong na yan. Inaasahan ko sa ngayong taon, ngayong summer ay magsisimula na itong mamunga dahil ito ay grafted rambutan. Ganon din ginagawa ko sa may puno. Lalagyan ng pataba, tatakpan ng mga dahon ng nyog. May mga native palang bayabas, hindi ko lang ito pinuputol. Pinupruning ko rin ito, binabawasan ko lang yung mga sanga para hindi makatakip sa ibang mga halaman. Ito ang sulyap sa aking mga pineapples. Yan, Del Monte variety o tinatawag na Hawaii. Malulusog at namumulaklak na ang mga ito. Ganun pa rin ginagawa ko dito sa ibang puno ng rambutan na trinansplant ko galing lang sa pinatubo na buto. Tuklapin ang tawag sa variety na yon. Ito na yung aking pathwalk papunta sa aking taniman. Yan, well maintained. Kaliwat kanan yung mga halaman. Interval yung mga nyog na takunan at saka rambutan. May mga combination na kamuting kahoy. Yung purpose ng kamuting kahoy ay para matakpan yung ilang area. Ito yung takunan na mayroong kukulisap. Nako, hirap talaga kontrolin yung kukulisap na yan. Pero ganun pa man, tuloy pa rin. Spray pa unti-unti. No? Every 2 weeks, spray tayo para ma-minimize yung pananalanta ng kukulisap. Ito na pala yung rambutan. Oh. Yeah, meron tayong ginagawang konting maintenance dito. Yung mga intercrop na kamuting kahoy, binabawasan ko yung mga sanga para mas lalong maarawan yung paligid ng rambutan.
Ang bilis ng oras, ang init na. Alas 9 pa lang. Ito na yung mga fruit fly attractant ko. Ayun yung fruit fly sa loob. Oh. Ang dami nang namatay. Yan. Lalagay ako nito dahil sa magtatanim ako ng ampalaya. So bago pa man makapagtanim, ay umuunti na yung population ng mga fruit flies na posibleng maminsala sa bunga ng mga ampalaya. Ay, nako. Ayos talaga. Oh, ang init na oh. <laughs> Balik muna tayo sa kubo pala para makapag-almusal. Ang ating breakfast sa ngayon ay kanin with adobong baboy na may hinog na saba banana. Siyempre, lagyan natin konting motif ng marigold flower at saka malunggay flower. At ang ating inumin ay pinakuluang sambong. Have a good day and God bless you all. Bye-bye.